Tumalo kami sa preliminary investigation para dun sa uh, kasong i sa akin. Inaasahan ko, uh, lalabas yung uh, katotohanan uh, sa pamagitan ng isang patas, transparent at bukas na, na preliminary investigation. Kahapon din, nag-file kami ng perjury charges dun sa akusasyon na... Uh, nainihain uh, na inihain laban sa akin. Narito si Attorney Alma Malyonga para siya na magpaliwanag ng bagay na may nangyari kanina. No. Um, today was set for plenary investigation. Um, Pinakaimportante dito ay nanumpa si Congressman Marcy Tudoro nung sa kanyang counter affidavit at dinala namin lahat ng kanyang mga witnesses. We have about 28 witnesses, by the way. Lahat sila pumunta dito to show that the incredible tale uh, being presented by the complainants could not have even happened. Walang oportunidad para gawin yung sinasabi nilang nagawa. Ang isang importante pa nangyari ngayon ay may mga ilang kaming tanong na importante na nauukol sa mga allegation nila. At ang nakakapagtaka dito ay ayaw nilang sumagot. Ayaw sumagot ng mga komplainas. Ang sabi nila, kailangan raw nila ng abogado na nakapagtataka dahil hindi ba kami in respondents dito? Hindi ba sila ang nakain lang ng complaint? Bakit tayo nilang sumagot? Mga ilang detalye sa kanilang complaint. At sa aming palagay, magpapakita na talagang ang fiction lang yun yung kanilang kwento